Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon inshallah yung huling bahagi ng pagtalakay natin sa Adabu Tilawatil Quran, magagandang asal sa pagbasa ng Quran. So natalakay natin walo. Una, isti'ada. Kapag magsisimula ka ng pagbasa ng Quran, either nagsisimula ka mula sa umpisa ng sura o sa kalagitnaan ng sura. Kahit sa sala, actually, sunna ito. Di ba bago mag-Fatiha, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, pagkatapos ng istiftah. Actually, pwede rin yung yung isti'ada, kahit saan, pwede naman. Bago ka magsalita, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, pwede. Hindi lang ito sa pagbasa ng Quran. Nagagalit ka, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ganun. So, pwede siya. Applicable naman siya sa maraming bagay. Pangalawa, bismillah, kapag magbabasa ka mula sa umpisa ng sura. Pangatlo, yung tahara. Pang-apat, ang khusyu. Yung khusyu, ibig sabihin yung pagpapakumbaba habang ikaw ay nagbabasa ng Quran. Panglima, yung tadabbur, yung pagmumuni-muni sa mga kahulugan ng iyong binabasa. Pang-anim, yung pagsasabi ng subhanahu wa ta'ala, tabaraka wa ta'ala, jallat udmata, at iba pang mga sunna, na iulat na sunna na binabanggit o sinasambit kapag may nababasa tayo mula sa Quran. Halimbawa dun sa natalakay na natin sa Surah At-Tin, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag nababasa niya yung Alaysallahu bi ahkamil hakimin, hindi ba si Allah ang pinakamakatarungan na tagapaghatol? Sasabihin natin, ana syahidun ala dhalik, ako ay saksi rito na si Allah nga ang pinaka makatarungan sa lahat ng hukom. At iba pang katulad dito. Pampito, yung pagbabasa ng Quran sa tartil. Yung tartil, ibig sabihin, tamang bilis, tamang tajwid, at tamang kumbaga paraan ng pagbasa. Hindi masyadong mabagal, hindi masyadong mabilis. Yung ano lang, yung tama lang na natutupad mo rin naman yung khusyu at yung tadabbur, inshallah, na nauna nang nabanggit na dalawa. Yung pangwalo, Yung pananahimik kapag binabasa ang Quran ng iba. Lalong-lalo na kung ito ay pagbasa na sinasadya niyang pagbasa upang marinig ng iba. Ito yung tinutukoy na insat. Lalong-lalo na kung ito ay nasa sala o pagbasa sa isang programa. So marapat sa mga tao yung tumatahimik. Kahit na halimbawa sa masjid, di ba yung ibang tao nasa bahay naman, lalo na babae, nasa bahay, tas nagsasala na sa masjid, naririnig sa bahay niya yung sala, eh dapat manahimik din siya, hindi siya yung maingay din. Okay? Hindi yung maingay. Huwag niyo gagayahin yung nandun sa Golden Mosque, nagsasala na, may ano pa dun, may maingay pa dun sa labas. Bukas pa yung mga tindahan, tas pag ikama na, hahabol dun sa sujud, hahabol dun sa ruku. Hindi ganun. So ito yung insat na tinatawag. So ngayon inshallah, waliyulakhas tilkal adab al-Imam al-Qurtubi. So mabubuod natin ang mga adab sa pagbasa ng Quran sa pamagitan ng sinabi ni Imam al-Qurtubi. Sinabi niya, "Yanbaghi lahu an yakuna lillahi hamidan." So para sa nagbabasa ng Quran, marapat na siya ay nagpapasalamat kay Allah o pumupuri kay Allah, wali ni'amihi syakiran, at sa kanyang mga biyaya ay nagpapasalamat. So yung nagbabasa ng Quran, pumupuri kay Allah, nagpapasalamat kay Allah, walahu dhakiran, at siya ay umaalala sa kanya, wa alayhi mutawakkilan, siya ay nananalig kay Allah, wa bihi musta'inan, siya ay umaasa kay Allah, walil mauti dhakiran, siya ay umaalala sa kamatayan, walahu musta'iddan, at handa siya inshallah sa kanyang kamatayan. Wa yanbaghi lahu an ya'khudha nafsahu bil hilmi wal wiqar. Marapat na ang nagbabasa ng Quran sa kanyang sarili ay magiging panatag at payapa. Yatawada'u lil fuqara wa tarkul jadal wal mira. Sa nagbabasa ng Quran, pero technically yung ibig sabihin din dito yung ano, hindi lang nagbabasa ng Quran.
Kundi yung Ahlul Quran mismo, silang mga may tangan ng Quran. At kapag sinabing Ahlul Quran, hindi nito ibig sabihin yung mga tao na nakakabisado ng Quran. Yung kabisado nila yung buong Quran, yung huffad, yung mga hafid, hindi. Nagiging Ahlul Quran din, inshallah, yung mga tao na hindi nila kabisado yung buong Quran pero sinasabuhay nila ito. So kung gusto ng tao na mapabilang sa Ahlul Quran, isabuhay nila ito, inshallah. Isabuhay nila ito, inshallah. So lahat ng ito ay dapat katangian nila. At huling katangian na nabanggit, ang mga may tangan ng Quran, sila ay marapat na mapagpakumbaba sa mahihirap at iiwan nila ang anumang pakikipagtalo at pakikipagdebate. Wayatrukul jadla wal mira. So ngayon nga, ito yung nakakapagtaka. Sabi mga tao na inaangkin nila na sila ay Ahlul Quran pero nakababad sa Facebook. Ando nakikipagtalo. Kapag merong tao na magkokomento ng taliwas sa sinabi niya, ko-comment din siya hanggang sa haba ng usapan, magla-live pa, Facebook Live, mga kung ano-ano. Iwan mo na yun, hayaan mo sila. Hindi mo mababago yung mga tao sa kanilang pananaw. Eh lalo na kung mali ka. Hindi mo mababago ang tao na sumunod sa mali. Kahit kabisado mo pa yung Quran. Yung nga, katulad ng sinasabi ko, ginagalang natin yung mga maalam, pero pag malinaw naman na mali sila, bakit tayo susunod sa kanila? Okay, bakit tayo susunod sa kanila? Manindigan din tayo sa katotohanan. Kahit sino pa sila. Kahit sino pa sila. Kasi walang sino man ng ma'sum sa umma na ito liban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? So maaring kahit yung maalam, magkakamali. So ganun yung ano, yung Ahlul Quran, inshallah. Wa ma'ahifdil walad lima tayassara minal Qur'anil Karim yanbagi an yahfudu ba'dal ahadith an-nabawiyah. So katulad ng pagkakabisado ng mga bata ng mga aya ng Quran o ng mga sura ng Quran, mainam din na makabisado nila yung ilang mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La siyama ma kana min jawami'il kalimi anhu sallallahu alaihi wasallam min ahadith al-kasira allati yushalu hifdaha anis sigar. Sa mainam na mapakabisado sa kanila, lalong-lalo na yung mga maikling mga hadith na nagpapakita na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang jawami al-kalim, kumbaga maikli siya magsalita pero malawak at malalim ang kahulugan ng kanyang mga sinasabi.
Maikling mga salita na ipapakabisado din sa mga tao, lalong-lalo na mga bata. Bawa niyan, kahit nga bahagi lang ng hadith. Yan ba, innamal a'malu binniyat. Yun naman yung pinaka-importanteng bahagi nun eh. Kasi mga sumunod na bahagi nun, wa innama likulli imri'in ma nawa, kahulugan na lang din yun ng innamal a'malu binniyat. Hindi din kabilang doon sa mga maikling hadith, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, kabilang sa pagiging mabuting muslim ng sino man ay ang pag-iwan niya sa mga bagay-bagay na wala siyang kinalaman dito. Napakaikling hadith noon. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Napakaikling hadith noon. La tagdab, napakaikling hadith noon. So, yung mga ganong klaseng hadith, insyaAllah. Walaha atharuha al-azim fi tarbiyatil walad ala al-akhlaqi an-nabawiyyah wa minha qawluhu sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Ito mga hadith na ito inshallah ay magkakaroon ng malaking epekto sa bata, sa kanyang ugali, na makukuha niya ang ugali ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at kabilang dito ang hadith innamal a'malu binniyat. Gayun din yung isa pang hadith binanggit dito, albirru husnul khuluq, ang kabanalan ay nasa mabuting asal. Diba? Eh ngayon yung mga banal, yung mga nagpapakilalang banal, sila yung masama ugali eh. Wala lang yung kabanalan nila, forma lang. Kunwari, parang banal maglakad, dahan-dahan, parang zombie. Hindi yun ang kabanalan. May eksena doon sa Omar series, di ba? Yung ganun. Galit si Omar bin Khattab radiyallahu anhu hanggang sa sinabi pa niya, amatakallah, patayin ka nawa ni Allah. So, may siya nakita na naglalakad parang zombie. Akala kasi nila yun yung kabanalan. Eh. Naglalakad na kayuko, dahan-dahan. Hindi yun ang kabanalan. Hindi yun ang pagpapakumbaba. Ang kabanalan, huwag ka maminsala ng kapwa mo at magdulot ka ng kabutihan sa kapwa mo. Yun ang kabanalan. Hindi yung arte lang, drama. Kung susuot ka ng butas-butas, yung suot mo pangpulubi, mukha kang pulubi, hindi yun ang kabanalan. Nakasuot ka ng turban, hindi yun ang kabanalan. So, dinon nasiha, yun din, kabilang sa mga hadith na magandang makabisado. Actually, mahaba itong hadith na ito, adinun nasiha. Pero kung yun lang yung makakabisado ng bata, walang problema. Adinun nasiha. Nasiha sa kahulugan na ang relihiyon ay pagpapayuhan, o kaya adinun nasiha sa konteksto ng nasiha, katapatan. Ang relihiyon ay katapatan. At yung ibang mga scholar na nagpaliwanag ng adinun nasiha, Kumbaga, pag pinapaliwanag nila ito, mas humahaba yung paliwanag nila tungkol doon sa nasiha bilang katapatan. Kasi nagtanong yung mga sahaba, liman, lillahi wa rasulihi wa li'ammatil muslimin wa li'ammatil muslimin o wa li'ammatin nas. Ang katapatan, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dinun nasiha. Ang tanong nila, liman, para kanino? So maaari mahulugan yun, kanino ka magpapayo o kanino ka magiging matapat. So sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maging matapat ka kay Allah, sa kanyang sugo, sa mga pinuno ng mga Muslim at sa mga Muslim sa pangkalahatan. So doon tayo sa kanila matatapat, inshallah. So di ba bahagi ito ng ano? Ganito yung konteksto ng Panatang Makabayan. Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas. So dapat naiintindihan din ito ng bata, inshallah. Sumunod na hadith, al-haya'u minal iman. Ang pagiging mahiyain daw ay kabilang sa pananampalataya. Pero siyempre, yung pagiging mahiyain na ito, yung pagiging mahiyain na gumawa ng masama at pagiging mahiyain na makagawa ka ng bagay na makakapinsala sa kapwa. Ito yung pagiging mahiyain. Pero paggawa ng kabutihan, nahihiya ka, hindi pananampalataya yun, kagaguhan yun. Gagawa ka ng kabutihan, tapos nahihiya kang gumawa ng kabutihan, hindi pwede. Ang kinahihiya dapat ng tao, yung paggawa ng masama at pagdudulot ng pinsala sa tao. Pero kung magdudulot ka ng kabutihan, bakit ka mahihiya? Bakit ka mahihiya? <clears throat> Isa pang hadith, at-tiyaratu shirkun, ang paniniwala sa mga pamahiin ay shirk. Sa napakaikling hadith. Isa pang hadith, man gasyana falaysa minna, sino man ang manlinlang sa atin o mandaya sa atin ay hindi kabilang sa atin. Ibig sabihin, nababawasan yung kanyang pagiging Muslim. Nababawasan yung kanyang antas ng pagiging mabuting Muslim. Man gasyana, ibig sabihin sino man ang manloko, manlinlang. At actually, hindi lang ito applicable sa mga Muslim, nalulukohin mo yung Muslim, pati kuffar. Bawal din na lokohin yung kuffar kasi may karapatan din sila sa kanilang mga buhay, yaman at ano pa mang pinahalagahan ng Islam at ng mga Muslim. Man gasyana, ibig sabihin gasya, yung gish, panloloko, panlilinlang, pandurugas, panlalamang, yun yun, pandaraya.
Yun yung ibig sabihin ng gish. Di ba mga values ito? Lahat ng itong mga hadith na ito ay puro values na mainam na maunawaan ng bata, maaga pa lang. Kasi mga mandurugas, pag tumanda na yun, wala na yun, hindi na yung magbabago. Mandurugas na yun, yun na yung kinatandaan, yun na yung paraan ng pamumuhay niya. Yung mandugas. Isa pang hadith, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kahabagan ninyo ang sino mang nasa lupa at kahabagan kayo ng siyang nasa langit. Si Allah. Okay. Nalala ko yung pinost ni Ismail. Ikaw ba naglagay nun sa GC? So yung ano, yung Asyaira. Asyaira na madalas yung ganun mga twiran eh. So pag tinanong daw si Allah, wala daw makan, walang lugar. Tapos, pag tinanong mo sila, sino ang nahabag sa lupa at siyang nasa langit? So ayon sa dahir sa hadith, di ba si Allah? Pero pag tinanong niyo uli sila, nasaan si Allah? Wala raw lugar, la makan. Problema nga nila kasi, pilosopo sila masyado eh. Yung pag sinabing sama, beyond ng nilikha ni Allah. Nasa labas ng nilikha ni Allah. So sinasabi nilang lamakan, kasi kung sa ibabaw daw natin, eh yung mundo bilog, wala namang maituturing talaga na ibabaw ng mundo. Eh bakit ganyan kayo mag-isip? Bakit nililimitahan ninyo yung lohika ninyo sa mundo? <clears throat> Kung nasan yung ilalim o ibabaw ng mundo? Hindi yun. Ang tinutukoy doon, yung nasa labas ng nilikha ni Allah. Ibig sabihin, beyond ng mundo o beyond ng creation ni Allah. Ganun siya inuunawa. Hindi yung sa taas ba siya, sa baba. Sila lang nag-iisip nun eh. Na kapag sinabing sama, <clears throat> nasa taas o nasa baba ng mundo. Nasa north o nasa south. Sila lang ang nag-iisip nun. Kasi mga ano sila eh, pilosopo. Masyadong nagpapaka talino. O umaastang matalino, bobo naman. Bandang huli, bobo naman sila sa kanilang mga katwiran. At syempre, panghuling hadith, binanggit dito, <clears throat> Al-jannatu tahta dilalis suyuf. Hindi na nabanggit dito yung mga riwaya, pero mga sample lang ito ng mga hadith na sahih na magandang makabisado ng mga bata. Al-jannatu tahta dilalis suyuf, ang paraiso ay nasa ilalim ng anino o lilim ng mga espada. Siyempre, ang tinutukoy dito jihad. Ang tinutukoy dito jihad. Siyempre, ang jihad ay nauunawaan natin, hindi lang ito pagsalakay sa kuffar, na dahil dito tayo ay mag-aarmas. So kahit wala pang digmaan, mainam sa Muslim ang may armas at mahusay gumamit ng armas. Kahit anong armas. Kahit anong armas. Yung hindi lang baril. Kung mahusay ka gumamit ng kutsilyo, ng itak, ng pat. Kasi hindi mo lang naman basta-basta nga hawakan yan eh. Pagka pag may gera o pag may labanan o may tagaan, hindi mo rin basta-basta yung dadampot ka lang tas magagamit mo siya ng maayos. Kaya nga marami sa mga naghahamon, di ba may lasing, sino matapang dito, madali lang madisarmahan yung mga kasi hindi naman ensayado, hindi naman nag-iensayo yun, paano hawakan yung itak niya kapag aagawin sa kanya yung itak niya. So dapat ano din yun, pinagpa-practicean din yun ng tao, inshallah. Ano pa bang sibat? No, bihira na ngayon yung gumagamit ng sibat. Pero ako, ano talaga, nagkaroon uli ako ng paggamit, ng interest ng paggamit sa sibat kasi nalaman ko, yung mga Moro pala, yun talaga yung primary weapon nila, sibat, hindi kris, hindi kampilan. Kahit yung mga yung mga Japanese, yung mga samurai, pana yung gamit nila. Long range weapon ang primary na gamit ng mga mandirigma. Hindi lang baril. Ibig sabihin, binabanggit dito sa youth, pero ang tinutukoy dito yung mga weapons sa pangkalahatan, pero hindi lang din baril. Mura pa naman ang mga baril ngayon. Yung arms core, ang mumura nung yung 45 nila. 20,000, kompleto na. Ano lang yun, 19, tapos may mga babayaran ka sa lisensya. 20 mil, meron na, may baril ka na. Pero mas gusto ko yung 9 mm. Kasi yung 45 kasi, masyadong malakas yung recoil. Tsaka usually ang bala kasi ng 45 mas malaki. Di mas malaki yung ano niya, yung grip. Eh, maliit lang yung kamay ko eh. Mas okay yung 9 mm. Pero kung baril, mas, kung bibili kayong baril 22 na lang. 22. Kasi yung 22 mas maraming bala. At mas mura yung bala. Yung 22, maliit na yung bala niya, kasya nga sa straw yun eh.
Tapos mura yung bala, hindi kung magpa-firing kayo, mura lang ba gastusin nyo, hindi katulad nung ano, nung 45 mahal. Yung di ko na alam masyado yung, di ko na alam yung presyo ngayon. Basta dati nasa ano pa yun eh. Nasa 20 pesos pa yun nung unang <laughs> panahon. Eh ngayon magkano na? 30 na. O di, eh kung yung 22, baka mas mura yun. Tsaka yung ano kasi, kung babaril ka ng tao, hindi mo kailangan ng malaking caliber eh. Kasi kahit yung 22, tatagos naman sa ulo eh. Kahit yung 22, sumpak nga eh. Yung shotgun lang yung bala. Pag tumama yun sa soft tissue, lulusot yun. Hindi mo kailangan ng malakas na ano, na caliber. Hindi mo kailangan ng Desert Eagle. Okay na yung 22, di ba? Okay na yung 22. Tapos yung 22, di ba yung 9mm, 17 usually sa isang magazine. Minsan 17 plus 1, isa nandun sa chamber. Pasok mo yung magazine, ikasa mo, di nandun yung isa. Tapos pasakan mo uli yung magazine, di meron ka na uling 17 doon, di 18 na yung bala mo. Ang 22, mas marami. May nakita pa ang magazine, 25 yung laman. Eh kung may kalaban ka, 25 yung magazine mo, di mas malaki chance na matamaan mo siya. Mas malaki chance na matamaan mo siya sa 22. Mas maganda yung... Oh, may maliit pa. May maliit na 22. As in, maliit talaga, ganun. Opo. Makakapatay na yung 22. Hindi mo kailangan ng malaking, ano, malaking kalibre. So, sumunod, yun na yung mga hadith na ano, yung nabanggit kanina. So ngayon panghuli, inshallah. Wahabda rubtul walad bi ahadith al-adhkar al-munasiba lahu. So mainam din na pakabisaduhin yung mga bata ng mga adhkar, mga dikir. Lalong-lalo na yung ano, yung tashahhud. Kasi ang tashahhud, di ba, rukun ng sala. Ang tashahhud rukun ng sala. Yung at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, rukun yun ng sala. So dapat kabisado yun ng bata. Eh, lalo naman yung tatay, <laughs> dapat mas kabisado yun ng tatay o ng nanay, inshallah. Fayata'allamu al-basmala inda ta'ami wasyarabi wal-firagi minhuma. So yung kabilang dito yung pagsasabi ng bismillah bago kumain, bago uminom. At gayon din yung sinasabi pagkatapos kumain at uminom. Yung alhamdulillah. Wa dukhulul bayti wal khuruj, at gayon din bismillah sa pagpasok ng bahay at paglabas ng bahay. At iba pang mga gawain, lahat pwedeng simulan sa pamagitan ng bismillah. Magbubukas ka ng cellphone, bismillah. Ikaw siguro kaya antukin kapag matulog ka o hindi ka nagdidikir. Hindi ka nag-ayatul kursi. Wala. O, kita mo? Tulog ka na. <laughs> Okay, jin, magtatampo na yung jin sa atin. Sabihin ng jin, ako na naman.
Sabihin ng jin, tamad lang talaga yan eh. Kaya yung ganyan eh, wala akong kinalaman dyan.
Ako lagi sinisisi nyo.
<laughs> So yung dua sa, ito na nga, dua un naum, yung dua sa pagtulog. Di ba Ayatul Kursi? Tapos yung mga kul, kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, at iba pa. Wadukhulul khala, yung dua bago pumasok ng CR, kasi pagpapakupkop yun kay Allah, di ba? Ikaw, pag nagsi-CR ka, hindi ka nagdudua.
Ito po yung ginagawa. Bata pa ako, hindi naman.
Walang talab. <laughs> Walang talab. <laughs> Wal khuruju minhu, at hindi paglabas ng CR, matalkinihi <laughs> ba'dal ahadith al-fi'liyah min syama'ilihi. Ngayon din mainam na ipaalam sa bata yung ilang mga hadith tungkol sa mga ginagawa o ugali ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi nga merong hadith, merong collection ng mga hadith, di pinakita ko na sa inyo yun. Yung Shamailu Muhammadiyah, nandun din yun sa ano, yung app na pinakita ko sa inyo. Basahin niyo yun. Pag may panahon nga, tatalakayin din natin inshallah. Ito, di ba, yung app na ito, yung hadith collection. Meron dito yung Shamailu Muhammadiyah, kay ano yun, kay Imam At-Tirmidhi. Lahat ito tungkol kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itsura niya, ugali niya, ginagawa niya, anong ginagawa niya sa bahay, anong ginagawa niya pag nakasakay sa kabayo, sa kamelyo, anong ginagawa niya sa pagbasa ng Quran, mga ganung bagay. So magandang mabasa niyo yung Shamailu Muhammadiyah. At yun din nga, mainam na masabi sa bata. Halimbawa, kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu siwak wat-tib wa yakrahu ath-thum wal basal. Bawa, papaalam sa bata na minamahal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung siwak at yung pagpapabango, at kinamumuhian niya yung amoy ng thum at basal, yung sibuyas at bawang. Wa kana yasumu al-ithnain wal khamis, at siya ay nag-aayuno sa Monday at Thursday. Wa kana tawilus samti kalilud dahak. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaba ang kanyang pananahimik. So kapag nagsalita siya, ibig sabihin kapag nagsalita siya, kaunti lang, at kaunti lang din siyang tumawa. Bihira siyang tumawa. Kana ajwadun nasi bil khairi, siya ang pinakamainam sa mga tao pagdating sa kabutihan. Daimul bashar, siya ay sumusuporta sa kanyang kapwa-tao, nagtutustos, nagbibigay ng sadaka. Wa yuhibbut tayammun wa yakbulul hadiyah. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Minamahal niya yung tayammun. Yung tayammun, pagsisimula sa mga bagay-bagay sa pamagitan ng kanang bahagi ng katawan. Magdadamit kanang bahagi ang susuot, pagsusuot ng sapatos, kanan. Tapos pag maghuhubad, yung kaliwa naman. Yun ang tayammun na tinatawag. At siya ay tumatanggap daw ng hadiah. Siya ay tumatanggap ng hadiah. So yung katulad ng nabanggit ko nung nakaraan, ang kabutihang loob, hindi lang ito yung pagbibigay. Maaring kabutihang loob din yung pagtanggap ng ibinibigay sa iyo. Kahit hindi mo yung kailangan. Minsan may mag-o-offer sa iyo, sa iyo na lang yan. Hindi mo naman kailangan, mainam din na tanggapin mo yun dahil soon na rin yung tumanggap sa anumang bagay kahit di mo kailangan. Kahit hindi mo kailangan. Kasi kapag tinanggap mo yun, yun ay magdudulot ng kaligayahan sa puso ng nagbigay. At pag tinanggihan mo pa, baka kung ano pa isipin nun. Diba? O, bibigyan na nga, ayaw pa, choosy pa. Choosy pa itong ayaw na <laughs> ang arte. So, yun, kagandahang loob din. Tapos syempre, pag tinanggap mo, hindi magpasalamat ka, eh, lalong matutuwa yun. Baka doblihin pa niya yung bibigay niya. Inshallah. Parang yung kambal, namigay ng gulay. Mashallah. O, hindi ko naman kailangan ng gulay. Kailangan ko baka. <laughs> Pero <laughs> tinanggap ko na rin yung gulay. Alhamdulillah. So ito yung katapusan. Pero may natitira pa naman, tapusin na natin next week inshallah. Ito yung dulo nung adabu tilawatil Quran. Wala nang kinalaman sa pagbasa ng Quran actually mga nababanggit dito. Pero ang ibig sabihin dito ng Sheikh, matapos na matuto magbasa ng Quran yung mga tao, ito naman yung pagkakabalahan nila, mga hadith, inshallah, at mga asal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi buhay ng artista, hindi buhay ni Carlos Yulo, daming Muslim, grabe makakomento eh. Akala mo naman apektado sila masyado doon sa pamilya ni Carlos Yulo. Wala tayong pakialam doon, kupar nga yun eh. But, <laughs> you know,
Siguro ganun din sila eh. Sa totoo lang sila eh.
may ano din sila eh. Gusto lagi nila magkomento sa anumang bagay. So hindi ganun. Ito yung pagkakabalahan natin inshallah. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.